Guys, pupunta kami sa talipapa ni Chingching. Bibili kami ng gulay. Guys, ito po yung napamili ko. Patola, miswa, tsaka ito tong baon. Baon ng anak ko. Tsaka, ayan lang guys, mais. Good morning guys. Ito po yung sasabawan ko ngayon. Puputulin ko lang sa gitna. Ito guys. Ang taba niya oh guys. Hatiin ko lang siya sa gitna guys. Ayan na guys. Ito ang aking luluto ngayon guys. Samahan niyo ako magluto. Guys, magsimula na po tayo magluto. Bawang, saka sibuyas. Isa-gisa lang po natin guys. Sunod na po natin guys, itong alimasag. Ilalagay ako guys ng tubig. At ayan na po guys, kumukulo na. Lagay na po natin ang patola. Lagay na po tayo ng asin. Asin guys. Tapos, paminta. Takpan lang natin sandali guys. Tapos, isunod na natin itong miswa. Guys, isunod na po natin itong miswa.
Takpan lang natin sandali. At ayan na po guys. Luto na po ang ating pananghalian. Ginisang alimasag na may patola at miswa. Salamat sa inyong panonood. Guys, magsasampay naman tayo ng damit. Hindi pala, tuwalya pala ito guys.